Yo, and what's up guys? Ito naman ang menu natin for today. Yan. Ginisang upo. Yan. So, mapapansin nyo puro gulay naman ngayon. Mm, sarap. Sarap naman. Tapos meron na rin palang dito ito, hipon. Yan. Pero ito yung gusto ko sa mga ano. Yan. Mm. So, yan yung ulam natin today. Yan. Ginisang upo with hipon. Mang tayong.